So ayan na, magandang araw sa inyo lahat mga paps. Welcome back sa ating channel, no? So may kunting ano lang tayo dito, mga kwentuhan or update no, or bahagi ngayon sa araw na to. And sana'y kakapulutan to ng mga kahit kunting aral, no, sa mga kapwa natin technician at sa mga kaibigan natin, sa mga sugi natin taga-subaybay. Ayan na. So yung unit natin ngayon is ano siya, TCL 24 inches. So ito dalawa to sila eh. Ayun, tapos na natin nagawa yung isa na yan. Tapos ito naman, yung gagawin natin ngayon. So yung problema nito is ano, wala siyang power. So yung ginawa ko una, syempre yung problema niya is dun sa kanyang primary, yung diode. Yung diode niya sa may primary, tapos shorted yung MOSFET natin. Bale, ginawa ko ay kinonvert ko na siya ng forward. So nagumana na siya. Pero ang paggagana ng ating power supply ng ating board, yan o, okay naman yung backlight pero walang display po yung unit natin. So sabihin ko, ito lang yung kanyang model, oh. Kasi same sila, L24D200. So pandarin nga natin para makita nyo. Wait, so saksak natin. So naka-standby na siya. Ayan, oh. So pinutin natin yung power button dito. Ayan, antayin natin na mawala yung kanyang kulay red. Ayun. So bumukas na rin yung backlight. Pansin nyo, bumukas yung backlight. Ayan, oh. Bukas yung backlight. So tingnan natin dito sa may screen natin. Oh. Pansin nyo ba siya? Naka-dim lang yan. Ayan, oh. Naka-dim lang yan. Wala po siyang picture. Walang display. Okay yung backlight. Nag-normal na yung ating board. Tapos wala siyang display nung pagpaandar natin, no? Matapos nating ma-convert ng forward. Ito yung babahagi natin ngayon. Bali ito, na-troubleshoot na natin to. Nagawa ko na to. Napaandar, napa-display na rin natin yung panel natin. Pero binalikan ko lang talaga para may share sa inyo, ibahagi sa inyo yung mga na-experience or kung ano yung nagawa natin or pamamaraan natin kung paano natin siya troubleshoot, no? Ayan, so yun eh, mahal na mahal ko kasi yung mga viewers natin sa mga kapwa technician natin, kaya yun nga, binalikan natin yung troubleshooting para may bahagi naman dun sa mga nagsisimula pa lang yung technique na ginawa natin dito. So medyo mahaba na yung ano, storytelling natin. So shout out ko muna, no, yung mga kaibigan natin nagpa-shout out. So kunting shout out lang to dahil ano, dalawa yun lang yung nabasa ko kasi nagmamadali tayo eh. So wait lang. Switch muna tayo. Kasi nisend ko sa may messenger natin para makita natin yung shoutout. So wait lang sandali. Hindi pa umabot yung shoutout natin. Eh.
Send ko naman yun sa account natin. Wait. Ito. Ito na. So, ito lang yung dalawang shoutout natin na kaibigan natin, no? So, shoutout kay, ayan, Southpex Electronics. Ayan, shoutout sa iyo, Master. At kay Terso Celes. Ayan, shoutout sa iyo, bro, no? Kaibigan natin. So, God bless sa iyo, brother. Ayan, yun lang. Yun ang dalawang shoutout natin ngayon. At sa mga kaibigan pala nating mga tech vlogger, kagrupo natin mga electronics technician. So, shoutout sa inyong lahat, mga kamaster, no? Ayan, so test or i-ready ko lang muna yung tester natin para mag-voltage checking tayo. So, first natin gagawin pag ganitong, ha? So, yun, continue tayo. Bali, naputol yung video natin kasi may order tayong dumating, no? Galing sa GNT Express. So, ito, naka-ready na yung tester natin. Naka-negative na rin yung test probe natin, no? Yung black test probe natin is nasa naka-ground na siya. So, nakaanda pa rin yung unit natin, no? Ayan. Gumana pa rin yung backlight niya. Then, check natin ngayon kung meron bang supply na papasok dito sa may top board natin. So, una natin gagawin is dito tayo sa may B-in 12 volts. B-in 12 volts. So, merong 12 volts na pumasok sa may top board natin. Then, next is yung 1.2 supply. Check natin to, yung VDD 12, 1.2 yan. So, check ko yung 1.2. So, meron tayong nasukat na 1.2. Ayan. Then, ito yung VGH natin, oh. Ayan. Yung VGH natin. Yung level ng VGH is dito lang. Wala tayong makikitang VGL na level dito, kundi VGH lang. So, check natin muna natin yung VGH kung ilang supply yung VGH natin. So, meron tayong 27 volts. So, yung VGL na level is dito siya makikita natin. Pero meron din siyang VGL na papasok dito. Wala nga lang level. So, dito merong level na VGL. Yung wala namang level is yung VGH natin. So, check natin yung VGL ilang supply. So, meron tayong nasukat na, yun, negative 7 volts. Bakit tumatakbo pambira? Wait. Di kasi naka-ground, eh. Hindi natin na-screw yung top board natin. So, VGL. Ano ba yun? Bakit nagluloko? VGL. Dapat naka-ground talaga yung top board natin. VGL is ano, nasa negative 7. Negative 7 yung VGL natin. And ito yung BEE natin, no? BEE. Kailangan natin i-ground eh. BEE. Meron tayong nasukat na 17 volts. So, dito tayo sa may VGHP niya. Yung VGHP niya is mataas to sa supply ng VGH natin. Ayun o. Pansin nyo yung VGH natin is 27. Yung VGHP nasa 30 volts. Ayun. Tapos, Dito na tayo sa may BEE natin, HE, HBEE natin yung 8 volt sana. So, pansin nyo ba yan? Meron tayong hinang dyan kasi tinroubleshoot natin to kanina eh. Nag-bypass tayo dyan. So, walang supply dun sa may HBEE natin. At itong BDE, ito, kita nyo ba? BDD EM, BDDAM, ito dapat sana is 8 volts. So, pansin natin, tutusok natin dito sa may test pad natin. Ayan o. Pansin nyo, nahinang na siya kasi nag-inject din tayo ng voltahe dyan. Ayan. So, pansin nyo, wala siyang supply. Walang supply yung BDDAM natin. Yun. At saka, ito, meron pa tayong walang supply na nasukat dito. Ito ang isa na to. Ito, pansin nyo yan. Basa nyo ba? BCM, ito yung kanyang BCOM. So, check natin yung BCOM natin kung ilang supply. So, yung supply ng BCOM natin is negative 1 volt. So, hindi po yan normal, no? Kasi kadalasang supply ng BCOM is 6 to 8 volts positive. So, ngayon, meron siyang negative 1 volt. So, hindi po yan normal. Ayan, yung nakita nating problema or parang abnormal dito sa may top board natin, yung BCOM, negative 1 volt. Tapos yung BD, HBEE natin, walang supply. Tapos yung BDD AM natin, walang supply din. The rest, okay naman. Yung BGL, BGH, 1.28, 3.3 kasi ito yung, tapos ito yung BEE natin, 17 volts. So, okay po siya. Good naman yung ano natin, yung BEE. Ayan. So, asa na yung 3.3? Susukatin din natin yung 3.3 nito. Nahanap ko na to eh. Bihira ka yung 3.3. Wait lang. Tara, ito pala. Ito yung 3.3 natin, no? Yung B, 33 volts, 3.3 po yan. So, tutok ko dyan. Yan yun, no? 3.3. So, the rest na supply, okay. Yung wala, yung abnormal na nakikita natin is ito, yung HBEE, BDDAM, at saka BCOM. Ayan, o. Ayan yan. So, ang ginawa ko, syempre, kulang ng supply. Walang supply yung HBEE natin. Ayan, nakalagay naman dyan, HBE. So, kadalasang supply kasi ng HBE is 8 volts. So, nag-inject ako ng 8 volts dyan. So, walang epekto, ganun pa rin siya. So, ito, nag-inject din ako sa may BDDAM, 8 volt supply. May resulta dun sa kanyang screen. Wala siyang display, pero nang kukulay, pumuti yung screen natin. Pumuti siya. So, ang ginawa ko, Try ko rin nag-inject doon dito sa may ito, sa may BCOM natin. Yung ginawa natin is 7 volts yung in-inject natin sa may BCOM natin. At yun nga, nagka-display yung panel natin. Nung ma-injectan natin yung BCOM dito, yung BCOM nito sa may side na to, nagkaroon na rin ng supply yung VDD AM natin, pero nanatili pa rin 0 volts yung HBEE. So iwan ko lang, pero nagka-display na po yung unit natin. So subukan natin yan. So ang gagamitin natin is ito. Yan, naka-ready na to eh. Itong binili natin na adjustable power supply, pang-inject natin to eh. Pero ano, hindi talaga to pwede short killer, no, kasi mababa lang yung kanyang amperahe, nasa mga 1.5 bata or di zero abot ng 2 amperes to. Basta may pang-inject lang tayo na gagamitin, no. Kasi yung may problema yung linya na pag-injectan natin, mabilis lang to magda-drop yung kanyang supply eh, nagiging zero. Pero pag walang shortage yung linya, hindi po siya magda-drop. O magda-drop man siya, pero konti point lang yung voltahe na i-drop niya. So may ubo kasi tayo kaya mahirap magsalita. So ang gagawin natin is, syempre off natin yung unit natin. Tapos mag-inject po tayo. I-inject natin is <coughs> excuse me. Ito na. So isi-set ko lang muna yung injector natin, yung power supply natin, no? Ayan, ground ko muna yan. Tapos ito, naka-ready na siya. Na-set na rin natin yan. Na-set na rin natin to, nasa mga 7 to 8 volts. Ito yung i-jumper natin or ito yung i-inject natin sa may BCOM na linya. Kasi nag-try na ako dito sa may HBEE, tsaka dito sa may VDDAM, walang resulta eh. So nung dito natin ma-inject dito sa may BCOM, ayan, yung nagka-resulta, naka-display na po yung panel, nag-normal po yung panel natin. So susubukan natin yon. Bale, pause ko muna kasi hihina ko yan. Saglit lang. So ito, continue po tayo, no? Ayan, bali nahihina na natin yung in-inject natin na supply. So yung rating niya is 7.2 volts. And naka-inject na po siya sa may BCOM natin. Ayan, no? Ayan. So, ito na, mag-testing tayo. I-test natin ngayon para makita nyo na magka-display yung ating <coughs> excuse me, ubo tayo, pambihira. <clears throat> Magno-normal yung panel natin. So nakasaksak na rin yung unit natin, no? Naka-standby na siya. Ayan. So pindutin ko lang muna yung power dito. Ayan, medyo matigas na kasi yung kanyang power button. Ayun, bumukas na yung backlight niya. Ayun, oh, pansin nyo. Ayun, oh. Nagka-display na po yung unit natin.
Ayan o. Yun, meron lang kunting problema dun sa kanyang isang linya, isang guhit dun sa may bandang taas. Sa may bandang ibaba pala kasi nabaliktad natin to. Pero okay pa naman. Pwede pang panooran, no? Ayun, oh, labas na rin yung kanyang no signal na display. Ayan. So, naka-display po siya matapos natin ma-injectan ng 7 volts, 7.2 volts. Yung BCOM na test point natin. So, ang gagawin natin is mag-check tayo ng voltahe. So, naka-ground pa rin yung negative test pad natin. I-check ngayon natin to, yung VDD AM kung meron na bang supply tulad ng sinabi ko kanina. Ayan, nakatutok tayo dyan sa may VDD AM. Ayun o, meron siyang 8 volts. Pansin nyo kanina, wala siyang supply. So ngayon, meron na siyang 8.8 volts. So ito lang yung pinagtataka ko kung bakit walang supply yung HBEE natin na supposed to be meron sana to eh. Ayun o, nakatutok tayo dyan. Ayan. So, nakatutok tayo. Tingnan nyo, 0.05 lang yung meron. So, almost wala talagang supply na lumalabas dito. So, pero yung VDD AM natin is nagkaroon na siya ng supply. Meron na siyang 8.8. Yun o. So, tingnan natin ulit kung meron pa bang display. Ayun, meron pa. Buhay pa ulit. Buhay pa rin yung unit natin, no. So, ito lang yung ginawa natin. Ito lang yung gusto kong ibahagi, no. Bali tatlong paraan yung tatlong pagta-try natin ng pag-inject yung ginawa natin. Unang-una, dito sa may HBEE, nag-try tayo, walang nangyari. Tapos dito sa may VDDIM, nag-inject tayo. Hindi naman nagda-drop yung supply natin, pero namumuti yung display. Namumuti yung panel natin. At same pa rin yung lumalabas dito sa may beacon nung matest natin, 1 negative 1 volt, 1 volts pa rin. So, ang ginawa natin is nag-inject tayo dito sa may BCOM talaga mismo, sa may BCOM. So, yun nga, nag-normal yung panel at nagkaroon na rin ng supply yung VDDIM natin. So, silipin natin ulit. Ayun, oh. So, nagka-display na talaga siya. So, ito, hindi naman pwede ito na ano eh. Ito yung ikakabit natin, no? Pero hindi naman ito magkasya. So, gagamitin natin ngayon is ito, yung step up, buck converter, or hindi pala, yung step down. Pwede rin ito, pwede yung step up. Yung gagawin lang natin is, ano, medyo malaki kasi ito eh. Meron po tayong step down doon. Yun na lang yung gagamitin, yung maliit na, ano ba yun, maliit na circuit, no? Na module. Kalahati ata yung kalaki nito. Yung laki niya is kalahati nito, no? Yun lang yung gagamitin siguro natin para magkasya sa dito. Pero, Hindi ko na ipapakita sa video na ito. Kasi yung gusto kong ipakita is ano, yung pamamaraan natin. So kita nyo naman, nagka-display na yung unit natin. Ayan na. Naka-display na siya, normal na yung display niya. So ang gagawin ko lang is, yung 7.2 volts na yan, na <clears throat> in-inject natin dito sa may BCOM, gamitan natin ito is yung step down buck converter, no? Yung maliit. Meron tayo. Siguro i-update natin yan. Doon na lang natin siguro i-upload sa may pangalawang channel natin, doon sa maliit nating channel, no? Kasi dito, medyo mahaba na kasi yung video natin. Pero at least, ipakita ko sa inyo kung paano pag-troubleshoot ng mga ganitong problema, yung mga paraan. Kasi madali naman yung pagkabit, ano eh. Pagkabit ng buck converter, no? Kagayahan na natin yung supply na to. Yung source natin ay pwede 12 volts. Tapos adjust na lang natin para makuha natin yung 7.2. Tsaka natin i-inject or kukonekta dito sa may BCOM niya. So yun, tapos na. So madali lang yun. So, ito yung mahirap kung anong paraan na pwedeng gamitin natin sa mga ganitong problema. So ulitin natin, silipin natin ulit. Ayun, meron pa rin siyang display, no? So hanggang dito lang yung video natin mga paps, no? Hindi natin to pahabain to. Maraming salamat pa nga pala sa mga natiyagang nanood. And hanggang sa muli, this is your service Ryan Crosit Tech. See you in our next video. Peace out.